Lagpas isang buwan na rin pala nang ipinatupad ang ECQ sa buong Luzon. Pero, nasaan na nga ba tayo ngayon? Ako? Eto, malayo. Malayo sa pamilya na sana ay kasama ko na ngayon. Nanghihinayang. Lalo na sa mga travel plans na sa ngayon ay hanggang panaginip na lang muna. Kinakabahan. Natatakot. Dahil ayaw ko na isang araw, mabalitaan ko na lang na mayroong positibo sa isa sa mga kaibigan o kapamilya ko. Nalulungkot. Dahil namimiss ko na ang lolo't lola ko. Kahit nasa ibang barangay lang sila, tila ba ay milya-milya ang layo nila sa akin dahil sa dami ng checkpoint na humahadlang sa aming pagkikita. Nananalangin na sana isang araw ay manumbalik ang dating mayroon sa atin, ang mga panahon na hindi tayo napipilitan na magkulong sa ating mga tahanan, ang mga panahon na malaya tayong pumunta kung saan natin nais magtungo, ang panahon na pwede nating mahagkan ang mga mahal natin sa buhay nang hindi nangangamba na baka mahawa tayo o mahawa natin sila ng virus na ito. Namimiss ko na nga kumain ng Chicken Joy, uminom ng milk tea, o kumain ng fishball dyan sa kanto. Pero sa ngayon, wala eh. Tiis-tiis lang muna. Konting sakripisyo para sa nakararami. Alam mo, dito ko na-realize na kailangan nating pahalagahan ang mga bagay na meron tayo, pati na rin ang mga taong nariyan sa atin. Dahil hindi natin hawak ang kapalaran. Maaring silang mawala nang hindi mo namamalayan, nang hindi ka handa. At sa oras na mawala ang mga ito sa atin, doon pa lang tayo magsisisi. Ikaw? Oo, ikaw. Kumusta ka na? Okay ka pa ba? Alam mo, sabi nila, normal lang sa panahon ngayon ang maging malungkot, ang kabado, ang natatakot. Pero lagi mong tandaan na mayroon tayong Diyos na hindi tayo pababayaan. Ang mga ito ay mga pagsubok lamang na kayang-kaya nating lagpasan. Maniwala ka lang. Tiwala lang.